Kailan natin si makagawa ng recordan, men. Di ba? Kaya pinaayos ko yung P C. Pero syempre, pag napaayos na yung P C, titinuna talaga ako. Kasi doon ako maglilibang, mag-i-edit-edit ako. Tapos, gagawa ako ng song, magagawa ako ng sarili kong album. Ayun ang gagawin ko, libangan. Para ako hindi ako nakakapag-isip na kung ano-ano. Kasi minsan naboboring ako pag walang biyahe. Oo. Kaya kailangan good boy ka doon. Di ba? Samba, di ba? Madali namang pakatino, syempre. Kailangan yun eh. Syempre, si mama, nag-iisa na lang eh, di ba? Kaya yung nanay ko, kailangan ko talaga alagaan ko yung nanay ko. Kasi ang hirap eh, di ba? Minsan nga, kalaban ko rin sarili ko eh. Yun talagang kalaban ko, sarili ko. Minsan nalilito nga rin ako minsan eh. <laughs> Tiklop muna tayo, men. <laughs> Mamaya, samba tayo. Ganyan na magtiklop, men. Tanggalin yung mga hanger. Good boy. Good boy. Ang bait mo naman. Sana kunin ka na ni Lord. Good boy. Good boy. Ah, tiklop lang muna tayo ng mga damit. Mm. Mm-hmm. Tiklop boy! Alam nyo, di ako marunong magtiklop, ha? <laughs> Marunong ako magtiklop. <laughs> Mm. No. Di na rin ako naghihirapan paglaba. Meron ako sariling washing machine dyan, eh. Bigay ni ate. Kaya sasalpak mo lang tapos sasampay mo na lang. Ganito ako pag wala akong magawa. <laughs> Yan. Titiklop ko na yung mga damit ko. Mm. Good boy! Good boy! Ang bait mo naman. Sana kunin ka na ni Lord. Good boy! Good boy! Yan. Sinasalansan ko lang, ha. Oh, short. Pagpag natin, syempre. Mm. Mm-hmm. Mm. Buti nga na natuto ako nito eh. Dati ako marunong magtiklop eh. Dati, hindi ako marunong magtiklop. Alam mo saan ko natutunan to? <laughs> Kayla Soler. <laughs> <laughs> Hindi ako marunong magtiklop ng mga damit ko dati eh. Pero ngayon, syempre, may natutunan rin syempre. <laughs> Marunong na tayo magtiklop. Di ba? Salansanin natin lahat ng mga gamit natin. Mm. Ooh, Jesus, baby. Mm. Mm-hmm. Ah. O, diba? Mga short ko. <laughs> Puro kupas na, no? <laughs> Kasi naman sa bili ka ng bili, di ba? Kunin mo na lang muna yung pera kasi wala namang kwenta na yun. Sino ba poporma mo? Wala naman, di ba? Mas maganda yung masinop ka sa pera. Kala mo totoong masinop ako eh. <laughs> Walgasero rin naman ako. <laughs> Sa totoo, di ako pwede maghawak ng pera eh. Pera na taga ako ng pera. Kasi, nauubos ko eh. Kung saan ako, saan ako nakakarating. <laughs> Yun lang, di lang talaga ako marunong maghawak ng pera. Kaya, kailangan nakaka-handle yung pera ko. Di ba? Yan. Tapos ko na siya matiklop. Salansan muna natin siya. Mm-hmm. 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 Ayan yung mga natiklop natin, oh. <laughs> Ulit lang ang kwarto ko. <laughs> Hanggang lang yan, yan. Pero, babalik natin doon. Yan. <clears throat> Kwartong bahay ko, no? Ang dami pasikot-sikot, no? Oh shit, man. Ligo muna tayo, men. Sasamba na tayo, men. Ah. Shower, good boy, good boy. Ang bait mo naman, sana kunin ka na ni Lord. Good boy, good boy. Ganito lang ang trip ko. <laughs> Vloggers ako eh. Oh. Ah, pati pagliligo ko, papakita ko sa inyo kung ano-ano mga pinagagawa ko sa buhay ko. <laughs> It's okay. Siyempre gagamitin natin yung Mazda. Yun ang gagamitin natin, yung Mazda. Pagsamba natin. Para good shot tayo kay Herman. Good boy! Good boy!
Woo! Sarap maligo! Ah. Siyempre, sabon-sabon. Mm. Ah. <laughs> Wala akong pakialam kung sasabihin sa akin ng mga tao, di ba? Nagpa-vlog ako eh. <laughs> Ah, sasabihin naman nila, si Dudo nagsasalita na naman mag-isa. <laughs> Di nila alam nagpa-vlog ako eh. Good boy, good boy. Ang bait mo naman, sana kunin ka na ni Lord. Kaya wala akong pakialam kung ano sabihin niyo sa akin. <laughs> Baliw talaga ako. Slim Shady. Trip ko ganito, video-video. Diba? Oh, kasi style ng bulbul natin. <laughs> Kuskus! Kuskus! Sarap maligo, men! <laughs> Kanya-kanyang trip lang yan. Di ba? Mag-trip-trip rin kayo sa mundo, di ba? Wala na lang pakilamanan. Oh. Hmm. Tutong, lakas na naman ng trip, oh. Nagsasalita na naman. <laughs> Mm. Buhos tayo. Ah. Sarap maligo. Mm. Ah. Ay, nako. Samba. Check. Kuha na ng good boy, di ba? Kala mo totoo eh. Peace. Painitin natin yung Mazda, syempre. Mm-hmm. Samba, samba lang tayo. Syempre, good boy tayo eh. Traffic ah. Traffic, men. <laughs> Sobrang traffic siya, men. Pero aabot tayo, syempre. Maaga tayo nagsamba eh. Maaga rin tayo mag pagsasamba para hindi tayo maano ng parkingan. Ayan o, traffic. Pero dito lang naman yung traffic sa may buting. Pero pagkaliwa ko dyan, hindi na traffic yan.
Ayan, kakatapos ko lang magsamba. <laughs> Oh, shit. Mm-hmm. Uwi na. Banal na naman ako. Mm-hmm. Good boy! Good boy! Ang bait mo naman. Sana kunin ka na ni Lord, ha? Ah, blessing na naman ako, man.
Trip, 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 trip lang.
Yo,
Trip, trip, Bakit?
pakinggan nyo to.
Trip, trip lang.
Trip lang.